Okay mga idol, good afternoon ulit. <clears throat> So ayan mga idol, nagbili tayo ulit ng patibong natin. Kasi yung ginawa nating una, malalaki yung butas. Parang hindi pa makahuli ngayon, eh, maliliit pa yung isda dito. So bumili tayo ulit ng panibago. Medyo maliliit yung butas ngayon. Tingnan nyo mga idol. So ito yung binili natin mga idol, oh. Maliliit yung butas, hindi kasi yung isang daliri, oh. Ayan, oh. two meters ulit yung binili natin. Para ano, makahuli tayo. Medyo maliliit pa yung isda dito, kaya ito muna yung gagamitin natin ngayon. Although wala pang nahuli yung ginawa kong una, ito gagawin natin ulit mga idol, okay? Para meron na tayong ulam. So ganun pa rin gagawin natin idol sa dati, bibilang tayo ulit. Medyo maliliit yung butas dito. So bibilangin natin ulit kung ilang butas ulit, okay? Natin gawin pa ganun pa rin, pero medyo maliliit to, kaya medyo matagal, matagal-tagal to na gawin. Kasi maliliit yung butas niya, okay? Tara mga idol, start na tayo.
Okay mga idol, ito na. Tapos na natin. Oh. Tapos na natin yung ano, patibong natin ulit. Oh. So ito, hindi kakasya yung isang daliri. Kaya sigurado ito makakahuli na ito mga idol. So ayan mga idol, two meters ulit ito. May kunti lang yung natira. So dalawa na yung patibong natin mga idol. So ilalagay na natin ito ngayon. Ihanapan natin doon. Para kwan. Bukas ang bagas, sana may mahuli na. May mahuli na siya, okay? Ito mga idol, tapos na. Oh. Ayos. Ganun pa rin yung ginawa natin mga idol. Ganun pa rin yung sukat. Kaso, medyo ano to, ah, yung butas maliliit. So, sigurado to may mahuhuli ito bukas. Bukas sigurado to kasi maliliit yung butas. Walang ligtas yung mga maliliit na isda, okay? So, ito na mga idol, oh. Ayos na, ayos na. So, dalawa na yung patibong natin mga idol, okay? Isang malaking butas, saka maliit ng butas, okay? Alright.